So, right, mga kamungkil, no, magandang hapon sa inyong lahat. So, papalapit naman ang pagtatapos nitong 2021 na taon, mga kamungkil, at haharapin naman natin yung bagong taon, 2022. So, bagong taon, mga kamungkil, bagong pagsubok na naman sa buhay ng ating haharapin, no? So, sa lahat po ng mga sumubaybay sa ating channel, sumusuporta, advance Merry Christmas po sa inyong lahat. So, kanina, mga kamungkil, nakikita nyo na nagta-tiles tayo, nagli-layout tayo sa pagta-tiles. So, sa pagta-tiles, mga kamungkil, ganun pa rin. Kailangan nating i-layout una, kuha tayo ng level. So, ay papaabot ko sa inyo ngayon, mga kamungkil, kung baka kasi hindi pa to alam ng karamihan, no? Ito yung isa sa mga dahilan kung bakit yung tiles natin maraming nababasag. Siguro hindi pa ito napapansin ng karamihan. So gusto kong ipaabot to mga kamukil kasi hindi lang ngayon na time mga kamukil na naka-experience ako nito, kundi mga 6 na bisis na siguro mga kamukil naka-experience ako nito. So papakita lang natin mga kamukil yung ating trinabaho ngayon. So bali mga kamukil, ito na yung natapos natin ngayong araw, no? Right? So inumpisahan ko siya mga kamukil malapit 10 o'clock siguro yun. Tapos ngayon mga kamukil, naubusan ng simento. Kaya mga malapit siguro 3 PM ngayong hapon siguro mga kamukil, naubusan ng simento kaya natigil yung trabaho natin. So bali ito lang yung nakabit ko mga kamukil. Bali bukas mga kamukil, pagpatuloy natin to dito na side, tsaka papunta dun sa may CR nila, tsaka papunta dyan. Tapos itong nakikita nyo dito mga kamukil, ito yung inuuna ko sa paggawa. Yan, nakikita nyo may mga estante. Made in lumber lang siya. So tindahan to dito mga kamukil na maliit. So bali papasok dyan yung ita-tiles natin. So sa pagta-tiles mga kamukil, kung nakikita nyo kanina, nagli-level tayo. Yan. Ginuhitan ko dito sa taas, dito ako kumuha ng level. So yung purpose natin dyan mga kamukil, siguro alam nyo naman, para madali nating ma-level. So ayan, may level din, may guhit din. So ibig sabihin mga kamukil, yan yung level dito. Tapos mga kamukil, yung sukat ko dyan, mula dyan sa baba, 3 feet. Ito rin, 3 feet. So sumukat din ako ng 3 feet mula dito, papuntang baba. Yung natitira, yun na yung ita-tiles natin. So kung napapansin nyo mga kamukil, walang cut. Sa umpisa pa lang sa pintuan, kasi nung nilayout ko mga kamukil is maganda yung resulta niya kapag sa pintuan tayo nag umpisa. So nakuha ko naman yung tamang pagka-layout niya mga kamungkil, at tamang-tama lang mga kamungkil yung cut niya sa dulo, ayun. So yun lang, nasa 12 cm mga kamungkil, no? Or 10 cm siguro yan yung natitirang ika-cut natin dyan. So ito mga kamungkil yung sinasabi ko no na dapat pag bumibili tayo ng tiles, kailangan nating alamin mga kamungkil kung ano yung magandang tiles na bibilihin, no? So 6 na bisis na ako naka-experience ito mga kamukil. And then one time mga kamukil, nagta-tiles ako mga kamukil, no? Yung gamit ko na tiles, sakto sa kapal. And then may katabi ding bahay na nagta-tiles. So pumunta yung may-ari doon sa pinagtrabahuan ko mga kamukil at nagtatanong, bakit daw ang daming basag sa tiles na sa pagkabit sa bahay niya. Bakit sa akin daw wala? So sabi ko, hindi ko alam, baka siguro sa tile setter o anong diferensya. So nung pinuntahan ko yung bahay niya kasi gusto niyang makita yung tiles ko at gusto niyang makita kung ano yung diskarte na pagkakabit ng tile setter niya. So pareho naman kami ng diskarte, pareho naman ng proseso, wala namang problema sa pagtrabaho. Now ngayon mga kamungkil, nung chinik ko yung tiles niya, ang napansin ko sa tiles niya mga kamungkil, katulad rin ito. Yan, kung nakikita nyo mga kamungkil, ang nipis. Manipis na manipis ta. Ang ganitong klaseng tiles mga kamungkil, mabibighani ka talaga sa design niya. May mga maraming design nito mga kamungkil sa ganitong klaseng tiles o ganitong brand ng tiles. Ayaw ko lang pangalanan mga kamungkil kasi bawal yan sa atin, no? So ito na lang mapapabot ko sa inyo. Pag bumibili kasi tayo ng tiles, tingnan muna natin yung kapal ng tiles natin. Dahil dito mga kamukil, kapag ka hindi mo talaga diskartehan to, paano ikabit na walang mababasag. Although mga kamukil, hindi natin maiwasan pag nagkakabit tayo ng tiles, meron talagang mababasag, pinakamataas dyan, dalawa or tatlo. Okay lang yan. Pero kapag ka aabot na sa 10, 6, masakit na yan sa bulsa mga kamukil, no? Nanghihinayang na yung may-ari dyan. So kailangan alamin muna natin yung bibilhin natin tiles. Titingnan talaga natin ng maigi kapag tayo bumibili ng tiles para na sa ganun, yung pira natin hindi lang mababasag kapag ikakabit na, no? So kung mababasag yung tiles na ikakabit natin, siyempre basag na rin yung pera na pinambili natin. So ganun po, kahirap, no? So ginawa ko tong video ngayon para po makapagbigay ng ideya sa mga may-ari ng bahay na gustong magpa-tiles, no? So pag bibili tayo ng tiles mga kamukil, yung original talaga na kapal ng tiles mga kamukil ay nasa 1/2 inches talaga yan, yung kapal ng tiles, no? So may naka-discussion din ako mga kamukil, isa din siyang tile setter. Iba daw yung sukat ng 40 by 40, iba yung kapal ng 40 by 40 at saka 60 by 60. So pinatunayan ko sa kanya mga kamukil, kumuha ako ng tiles na 40 by 40 na nasa 1/2 inches yung kapal. Ito mga kamukil, wala eh. Nasa 1/4 lang, kulang-kulang pa 1/4 inches yung kapal nito. So sobrang nipis niya. So kapag ka ito yung ikakabit natin at hindi mo talaga diskartehan to kung paano ikakabit, ang mangyayari mga kamungkil, halos-halos po basag yung tiles na ikakabit natin, no? So ngayon mga kamungkil, yung ginawa ko, so far mga kamungkil, sa pagkabit ko, sa awa ng Panginoon, wala pa namang nababasag kahit isa, no? So ilang tiles na yung nakabit ko? Tatlo, anim, 9, tapos 12, 15, 18, 20, 2 na tiles yung nakakabit ko mga kamukil ngayon, no? So 10 o'clock ako nag-umpisa, hindi na tap, nag-stop ako na sa mga 2:30 siguro yon. So Sa awa ng Diyos, mga kamukil, wala pang nababasag, no? Dahil dinahan-dahan ko talaga, mga kamukil, sa pagkabit at iniba ko yung mixture ng mortar natin, mga kamukil, para po makabit ko siya ng walang nababasag kasi sayang yung pera na mababasag lang, no? Tsaka nakikita natin yung may-ari na talagang nagtitipid din. So, todo ingat ako, mga kamukil, na walang mababasag talaga sa pagta-tiles natin. Pero malaki-laki pa tong ita-tiles natin, mga kamukil. Kaya hindi ko masasabi, mga kamukil, na hindi ako mabasagan dito. Pero sisikapin ko, mga kamukil, gagawin ko talaga yung aking skill o kakayahan na walang mababasag, no? Sana lang. At gusto ng may-ari maghanap ng ibang tiles na yung tamang kapal talaga sa tiles yung bibilhin niya, hahanapin niya. Sabi ko wag na kasi yung disenyo ng tiles, ganito na yung una nalagay natin. Malamang wala tong ganitong disenyo sa ibang mga brand na tiles. So, yan lang, mga kamukil, no? Yung mapapaabot natin, alamin natin pag tayo bumibili ng tiles, alamin natin yung kapal ng tiles ng nabibilihin natin. Titingnan talaga natin, mga kamungkil, no? So, pag nakakita kayo, mga kamungkil, minsan kasi pag bumibili tayo, yung tinitingnan natin yung disenyo. Magandang disenyo, nabibighanan tayo kaagad. Hindi natin alam, mga kamungkil, na yung kapal niya, hindi natin tinitingnan. Basta nakita lang natin ang ganda ng disenyo, yun na, binili na natin. Din ngayon, mga kamungkil, pag patrabaho mo na, yung mamumroblema yung tile setter. And then ngayon, pag halos-halos basag yan, sasabihin nyo na hindi marunong yung nagkabit. Hindi. Marunong yan, mga kamukil. Walang magkakabit ng tiles na walang eksperyensya. Walang hindi eksperyensyado. Ang nangyayari lang kasi, yung nabili yung tiles, manipis. At saka itong klase na tiles, mga kamukil, iwan ko kung anong ano to. Kung titingnan nyo yung napakalambot niya talaga, mga kamukil. Kahit pukpukin mo lang ng kamay, mga kamukil, pwedeng mabasag to. So sobrang nipis niya talaga. So anim na bisis, pang anim na bisis ko itong na experience ngayon, mga kamukil. So basta tingnan natin, mga kamukil, pag tayo bumibili ng tiles, wag lang tayo tumingin sa disenyo niya. Kundi titingnan din natin yung kapal para po na sa ganon, hindi po masasayang yung pera natin, no? So yan lang, mga kamungkil, no? Yung aking mapapaabot sa inyo na dagdag kaalaman ngayon, no? O video ngayong araw. So sa lahat mga bago dito sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe. Paki-like ang video, mga kamungkil, kapag iyong nagustuhan. At kung halimbawa, mga kamungkil, ikaw po ay interesado sa aking mga content o video na ina-upload dito sa ating channel, huwag mong kalimutan pindutin ang notification bell, mga kamungkil, na makikita sa inyong cellphone screen. At all notification, mga kamungkil, yung pipiliin nyo para kung sakaling may mga bagong videos akong i-upload, isa po kayo sa pinakaunang maa-update. So sa lahat mga gustong magtanong, humingi ng ideya, O advices, nagpapagawa ng bahay, mga construction na katulad ko rin na gustong kulang pa sa kaalaman. So, pwede kayong mag-message sa akin yung, yan, alias Mongkil po, puntahan nyo. Hindi talaga ako sumasagot ng mga katanungan, mga kamungkil, dito sa comment box ng YouTube natin kasi masyadong maestrikto si YouTube ngayon. Puntahan nyo ako doon sa aking FB page, alias Mongkil, at doon tayo mag-uusap-usap. So, yan lang mga kamungkil, no? At once again, Mongkil on the vlog. So, ayan mga kamungkil, no, may ano tayo dito, may mga friends tayo dito mga kamungkil na gusto siguro, baka may gusto silang i-shout out. So, yan sila mga kamungkil. Tot! Bye-bye, Tot! <laughs> So, bali sila yung ano dito mga kamungkil, no? Sila yung may-ari nitong bahay. So, bali nag-aaral si Divine. Min. Ayan, nahiya mga kamungkil. So, ba't mahiya sa kamera? So, yan sila mga kamungkil, nag-aaral. Saka yung course ni Divine. Ano nga yung course mo, Vine?
Mechatronics.
Mechatronics yung course niya mga kamungkil, no? So, yan lang mga kamungkil, no? Thank you.